So yun, good morning mga kamaster. September nineteen ngayon at Friday, nandito tayo sa Tianggian ng mga hayop mga kamaster.
Yes.
So ito si Kuya. Sir, anong pangalan niyo sir?
Si, si Noel, ang F B page ko, Tiangge Pets.
Tiangge Pet.
Yes.
So yun. So ito.
Yung form natin. Yung form natin, female. Bigay natin yan, ano, ten K lang.
ten K mga kamaster.
Yes. eleven months.
Babae yan.
Babae, babae. Ito, ah, chow chow.
Ano po siya, Will?
Ang chow chow natin, bigay natin, ah, ten K lang din.
ten K mga kamaster.
Yes, mga ten K.
Chow chow. Ano to?
Bully na.
Babae at lalaki na to?
Babae, lalaki.
Ayun yung lalaki.
Ah, yung black, black tan. Ah, bully. Micro exotic bully yan. six months na po yung mga yan.
Ang laki oh.
Ah, tingnan niyo, kapogi o kalapad.
Okay, okay.
Yan, bigay natin yan, ano lang, dose lang.
dose.
Yes.
Negotiable pa yan?
Negotiable yan, basta dumayo rito.
Yun, oh.
Alam mo, dito sa Tiangge, pag dayo may diskwento.
Ayun, oh.
Tapos, eh, ito meron tayong Chihuahua long coat. Yan. Male. Bigay natin ito, twelve K.
Diba? twelve K mga kamaster. Ganda, oh.
Yan. Tapos meron.
Halos lahat ng aso niya healthy mga kamaster.
Yes, oo. May Chihuahua natin, standard. Bigay natin yan, six K lang.
Six.
Babae.
Uy, mura na yun ah.
Oo, standard kasi siya.
six thousand.
Yung size niya sa Chihuahua, ito, ito, pagkakaiba nila ng yung teacup sa standard.
Yan yung long coat.
Ayan.
Ah, pick up.
Ito yung teacup, ito yung standard.
Yung maiksi ang katawan.
Ah, tsaka maliit.
Oo. Maliit. Mas mahal to.
Mas maliit na laki. Mas, mas mahal ang long coat na teacup.
Okay, magkano ulit?
Ayan, bigyan natin ito dose.
dose, ito yung six thousand.
Ah, yes.
Oh, ayan.
Ah, price yan. Then sa mga ganitong mixed breed natin, ang bigay natin three K each lang.
Crossbreed natin is three K.
Yes, three K each.
Okay.
And then may pusa tayo. So, pusa natin, bigay natin itong Persian white natin, bigay natin seven K.
seven thousand. Ano lahi na to?
Persian. Persian big bone.
Persian?
Wow, wow.
Walang halo ito. As in Persian.
Wala, pure yan.
Okay, pure.
Ang bigay, ano yan? Ah, lalaki. Six months na po yan.
Okay, lalaki.
Yes.
Ano lahi na to? Ano yung crossbreed?
Mga mix yan. So, ito merong traditional Shar-Pei. Yan. Traditional Sharpei.
Ito, oh. three thousand lang mga kamaster.
Yan, tapos meron tayong uh, golden love. Yan.
Ito, Golden Labrador.
Yes, yan o, mga yan, yan, yan.
Okay.
Tapos ito, yan o.
Ito, Rottweiler yata to.
Yan, mix lang po yan, ha.
Okay.
Yan po yung mga mix natin.
Negotiable din ba yan? Oh, negotiable.
Negotiable lahat yan basta dumayo rito. Alam mo naman dito sa Tiangge, pag dayo may diskwento.
Ah, so yun. Okay, so yun mga kamaster, narinig nyo. So ilalagay na lang natin sa description yung page ni sir at yung number niya.
Page ko, yes, Tiangge Pets.
Anong number niya, sir?
Andun din, uh, uh, zero nine seven five, one seven seven, two five seven one.
Nandun natin. Okay, sige. Sige sir, salamat po. <laughs> Sir, kung halimbawa malayong lugar, halimbawa along Maynila,
Yes, pwede po tayo meet up sa, sa amin. Ang location po namin along Robinson Malolos.
Master J, Master J, dakilang vlogger. Master J, Master J, Komedyante Vlogger. Master J, Master J, maaasahan.